Anim na tips para mas lalong tumatag ang relasyon ninyo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, dapat palaging tama si Mrs. o si babae. Number 2, kung pakiramdam mo ay mali na ang babae, huwag mong kakalimutang balikan ang number 1. Number 3, ang pera ni Mrs. ay dapat pera lang ni Mrs. Number 4, ang pera ni Mr. ay pera din ni Mrs. Number 5, kung hindi ka naniniwala at nagrereklamo ka, huwag mong kakalimutang balikan ang number 1. Number 6, i-follow mo ako para mas lalong tumatag pa ang relasyon ninyo at makakuha ka pa ng iba't ibang mga tips at signs tungkol sa pag-ibig. Tandaan mo yan. God bless. 6 signs na hindi pa siya nakaka-move on sa'yo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, palagi ka pa rin niyang naaalala at iniisip ang mga magagandang memories ninyo noong kayo pa. Number 2, ini-stalk ka niya at chine-check niya pa rin ang iyong social media. Gusto niya updated pa rin siya sa buhay mo. Number 3, nagiging awkward sa kanya kapag nababanggit o naririnig niya ang pangalan mo. Number 4, nakukwento pa rin niya ang mga paborito mong mga bagay tulad ng paborito mong kanta, pagkain, at iba pa. Number 5, umaasa pa rin siya hanggang ngayon na gusto mo pa rin siya at mahal mo pa siya. Hinihintay niya pa na bumalik ka. Number 6, i-follow mo ako para mas malaman mo talagang hindi pa siya nakaka-move on sa'yo at mahal ka pa rin niya. Tandaan mo yan. God bless. 5 signs na gustong gusto ka pang balikan ng ex mo. Makinig ka para malaman mo. Number 1. Oh, bakit nandyan ka pa? Umaasa ka pa na babalik siya? Ay nako, marupok ka talaga. Wala na akong signs na sasabihin pa. At tandaan mo, hindi na siya babalik kasi masaya na siya sa piling ng iba.
Ikaw ang kausap niya pero nasa iba naman ang atensyon niya. Naranasan mo to? Madalas nangyayari ito lalo na kapag malayo ka sa taong mahal mo. Lalo na kung long distance relationship kayo. Alam mo yung tipong magkausap kayo sa pamamagitan ng video call, pero habang magka-video call kayo, nasa iba naman yung atensyon niya. At hindi siya nakafocus sa'yo. Nakikita mong busy siya sa phone niya at tila bang may nire-replyan o kachat na iba habang kausap ka. At kapag nagtanong ka naman sa kanya, magagalit naman siya at tuluyang mapuputol na ang pag-uusap at komunikasyon ninyong dalawa. At gagamitin niya ito para matigil na ang pag-uusap ninyo at magkaroon siya ng oras doon sa isa. Sakit, di ba?